Good morning mga ka-love spells. Ngayon ay isa na namang ritual ang ating ituturo. Uh, sana ay makatulong sa inyo ang ritual na to. Uh, wala ka bang nakikitang sign na magkakabalikan pa kayo ng mahal mo? Para bang ang labo-labo na, ni hindi ba siya nagpaparamdam? Uh, pwes, kung yan ang sitwasyon mo, gawin mo ito. Kumuha ng dalawang pink candles. Tapos, tigisang picture nyo. Isang hair strand mo, o kung dalawa makuha mo, okay lang, tatlo. Uh, posporo or lighter. So, yan. Posporo or lighter. Pulang panali. Ball pen, red ball pen. Bowl or candle holder. At saka, paste or tape. So, bahala kayo kung anong gagamitin nyo, kung paste or tape. So, sulatan ng picture niya, ng pangalan niya at birthday. So, sulatan natin. Uh, sa likod natin susulat yung pangalan niya at birthday. So, halimbawa, uh, name, birthday, ganyan. Name, surname, tapos birthday. Sa harap ay sulatan natin ng orasyon na Obra Sarata. So, sa mukha niya isulat natin Obra Sarata Amorium Kata. So, ganun din ang gawin nyo sa pangalan nyo, ah, sa picture nyo, Obra Sarata Amorium Kata. Sa likod ay sulatan din nyo ng name, surname nyo. Name, surname, tsaka birthday. Ganun din ang gawin natin sa candle. Sulatan natin ang pangalan nyo, saka ng birthday, saka ng orasyon na Obra Sarata Amorium Kata. So, kung ito yung pangalan nyo, ilalagay nyo dito yung, o kung halimbawa ito, ilalagay nyo dito yung picture nyo at i-tape nyo or ipe-paste nyo. So, i-paste natin. Yan. Tapat natin dun sa pangalan. Ganun din dito, sulatan din to ng pangalan. So, tigisa kayong candle. Isang pangalan nyo at isang pangalan niya. Tapos, isulat din ang Obra Sarata Amorium Kata. Then, ibalot yung, or i-paste yung isa pang picture.
Tapat ng pangalan. Tapos pagharapin nyo yung dalawang picture sa candle, paghaharapin nyo siya, so magkaharap dapat sila. Tapos, pagpantayin nyo yung dulo para pag tatayo ay madali. Tapos, talian ng buhok nyo. Itali nyo yung buhok nyo. Yan, so nakatali yung buhok, saka nyo talian pa ng sinulid. Hanggang taas, tali natin hanggang taas. Saka natin buhol. Bago natin sindihan, bubulungan natin ng orasyon. Ibulong natin ang orasyon. Obra Sarata Amorium Kata three times. So, Obra Sarata Amorium Kata, Obra Sarata Amorium Kata. So, ibubulong yan ha, nakabulong. Um, uh, Obra Sarata Amorium Kata. Tapos, isusunod nyo yung kahilingan three times din. So, name, surname, ikaw na mismo gagawa ng paraan para magkabalikan tayo. Name, surname, ikaw na mismo gagawa ng paraan para magkabalikan tayo. Name, surname, ikaw na mismo gagawa ng paraan para magkabalikan tayo. Sindihan ang mga kandila at i-chant ang pangalan, orasyon at kahilingan ng paulit-ulit habang nakasindi ang kandila. So, halimbawa, name, surname, Obra Sarata, Amorium Kata. Ikaw na mismo ang gagawa ng paraan para magkabalikan tayo. Name, surname, Obra Sarata, Amorium Kata. Ikaw na mismo ang gagawa ng pala-, paraan para magkabalikan tayo. Name, surname, Obra Sarata, Amorium Kata. Ikaw na mismo ang gagawa ng paraan para magkabalikan tayo. Kung may iba pa kayong gustong sabihin, gusto nyo na sabihin na ako lang ang mamahalin mo habang buhay, hindi ka na maghahanap ng ibang babae, ako na lang mamahalin mo, ay pwede nyong dagdagan. Tapos, sindihan ang kandila at i-chant ang pangalan, orasyon at kahilingan ng paulit-ulit habang nakasindi ang kandila. Isa puso ang ginagawa para sa mabilis na katuparan ng kahilingan. So, hihintayin nyo maubos yan. At i-chant nyo yung, yung name, surname, at mm, orasyon at kahilingan hanggang sa maubos ang kandila. Pwede nyo itong gawin every Friday hanggang sa tumulab. Maraming salamat!